Hello everybody! So ayan, nandito ako sa hotel. Hindi ko pwedeng sabihin welcome on board, guys, kasi obviously, kita nyo, andyan ang aking bed. Nandito nga kami sa Madrid and kasama ko yung aking mga colleague. Meron kaming tinatapos na work para sa aming boss. And yeah, today, first day namin na nag-work kasi kahapon kami nag-travel, inabot nga kami ng maghapon kasi delay ang aming flight. Kaya yung akin pong live na naka-schedule sana kahapon ay hindi ko po nagawa. So, ayun guys, meron kasi akong itatalakay sa inyo guys ngayon na tinatanong ni Sir. Ang tanong ni Sir ay ano-ano daw ang possible na itatanong sa interview. So, well guys, bago natin sagutin yan, maraming marami pong salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking video at saka sa mga nagsishare especially, many many thanks po. So ayun guys, sagutin natin si Sir. Ma-share ko lang guys, ako kasi <clears throat> nung ako po ay nasa Dubai, share ko sa inyo kung ano-ano yung mga interview ko. Kasi tatlong interview yata po ako noon or apat. Una kong interview, oh, ayun nga, nag-apply ako sa dock, sa mga marina po, sa mga port. Nag-walk-in po ako dyan. Tapos sa mga offices din, nag-walk-in din ako dyan. Ang dami kong pinag-walk-inan dyan, guys. Talagang brutal yung aking pinagdaanan dyan. Pero napaka-worth it naman po. And yun, ngayon, masasabi ko na okay naman na po yung aking career sa yachting. So well guys, yung unang interview ko, isi-share ko sa inyo. Yun nga, nag-walk-in nga ako, nagbigay ako ng mga CV, and meron akong interview straight. Ang dami ko po naging interview sa Dubai, super dami po. Pero hindi ako masaya sa mga offer sa akin, kaya nag-keep ano lang ako, nag-keep applying lang ako sa mga yachting. So ayun nga, nung natagpuan ko na nga po yung yacht na ang laki sa Dubai, sabi ko, "Oh my God." Pagpasok ko pa lang po sa marina, sabi ko, "Ito talaga yung wini-wish ko na yate, na masakyan. Lord," sabi ko, nagdasal po muna ako bago ako mag-walk in doon. Sabi ko, "Lord, sana po, sana po, sana po talaga, pagbigyan niyo na po ako, pagbigyan niyo na po ako sa yate na to." Tapos, yun nga, na-interview nga ako ng fleet captain pagkabigay ko ng CV. Tapos, kasi meron din naman po kaming parang kakilala doon, which is napakalaking tulong din po. Ako yung nagpapasalamat din po sa kanya. Ayun nga guys, nagkaroon ako ng interview and ang tanong sa akin ng fleet captain, siya kasi yung nag-interview sa akin, ang tanong niya sa akin ay, ano daw ang aking mga experience. And sabi ko, ang experience ko po karamihan ay mga boutique, mga ganyan, mga parang sales representative. Tapos sabi niya sa akin, tinanong niya ako, "Meron ka bang interview sa yachting?" Sabi ko, "Yes, sir." Ang bilis kong sumagot, "Yes, sir." Pero ang totoo guys, wala. So, ayun, nagsinungaling ako <laughs> guys. I'm sorry. Pero alam nyo guys, hindi ko sinasabi na magsinungaling guys sa interview nyo. Yung sinasabi ko lang, pagkakataon na natin yan.
Talagang i-grab natin yung pagkakataon, gawin natin yung best natin na makukuha natin yung trabaho. Kasi hindi natin alam, baka first and last mo ng interview yun, di ba? So, yun nga, sinabi ko na mayroon akong yachting na experience and luckily guys, sobrang lucky ko din siguro ng mga araw na yon. And sabi niya sa akin, okay. Tapos hindi na siya nagtanong ng mga reference or mga kung ano-ano pa sa ang yachting. Basta sinabi ko na may experience ako sa yachting. Tapos, sabi niya sa akin, okay, babalik ka para sa next interview. Tapos, tinawagan ako sa next interview. Sa office naman po ako in-interview, parang pinakang head ng office. Ang tinanong naman po sa akin ay, swerte pa rin ako ng mga araw na yun kasi ang tinanong sa akin ay, marunong ka bang lumangoy? And sabi ko, yes sir, kahit pa po gaano kalalim ang ano, dagat, kaya ko po yan langoyin. So yun, siguro natuwa din siya sa akin. Tapos, sabi niya, sige, babalik ka uli sa next interview. Pero ang tagal guys, ang tagal nila akong tinawagan pa for the next interview. Tapos yun nga, kinukulit ko sila lagi sa emails, ganyan. Sabi ko talaga gustong gusto ko makuha yung yate na yon. Tapos tinawagan uli ako for the last interview. Yun, doon na ako tinanong kung ano yung mga duties and responsibilities. Yan ang itatanong sa inyo guys, mga duties and responsibilities. Tapos kung ano yung nasa CV nyo, kailangan nyo pong pag-aralan yan. Dahil dyan po sila kumukuha ng mga tanong. Unang-una po, titingnan nila dyan yung mga natapos nyo, tapos yung mga experience nyo. Diyan sila kukuha ng tanong guys sa mga experience nyo. Kung ano yung naging duties and responsibilities mo sa pinanggalingan mong yacht or sa kung ano man ang mga duties and responsibilities na a-applyan mong trabaho sa yacht na pinag-a-applyan mo. And meron din sila guys na tinatanong na for example, it happens like halimbawa ang guest na aksidente or nasugatan, anong gagawin mo? Or halimbawa, may galit na guest, anong gagawin mo? Anong sasabihin mo? Mga ganyan. Tapos meron ding mga tanong, for example, sa laundry po kayo. Halimbawa, itong fabric na to, ganitong fabric, anong chemical ang pwede mong gamitin? O for example, merong stain ang sofa, wine stain, anong first step mong gagawin? Mga ano nga po, mga techniques sa trabaho at saka mga duties and responsibilities, yan po yung talagang hindi nawawala sa tanong. Meron din pong mga tanong na anong kahinaan mo, anong saan ka magaling, yung mga ganyang tanong, meron din pong ganyan. Pero meron ding nagtatanong ng ano, yung for example, nag-apply ka sa yacht na ganito ang pangalan, itatanong din po yan kung sino ang owner or kung anong taon ibinuild, ganon. Ano pa ba?
I think yun lang. Pag-aaralan nyo yung CV nyo, duties and responsibilities especially, tapos mga anong kaya mong gawin, at saka yung mga sa guest, kung paano ka mag-entertain. Kapag charter naman po ang applyan nyo, for sure, kasi nakapag-apply din ako sa charter, meron naman tanong na anong kaya mong gawin para makatulong ka sa yacht, mapalakas ang charter, ganyan. Tapos, tinatanong din nila minsan kung gaano kakahaba ang oras kayang magtrabaho. So, ganyan po yung mga tanong na hindi nawawala. Mawawala man yan ay ano, pag-aaralan nyo pa rin po para just in case na itatanong po sa inyo, ay alam nyo po yung inyong isasagot. So, I guess yun lang for today. And many, many thanks po. Basta guys, laging laging handa sa interview. Dapat lagi kayong handa. Laging mag-search, laging magbasa. 2023 na po, may Google. Mag-Google po tayo kung anong a-applyan natin. Tingnan natin kung anong duties and responsibilities ng a-applyan nating position. And kung ano yung, halimbawa, nagpe-pretend ka na meron kang experience, magse-search ka about dun sa pinipretend mo. For example, duties and responsibilities ng position na pinipretend mo na experience mo, or anong boat, anong built, yung mga kailan binilt. Kailangan po yan ay talagang detalyado para hindi tayo magkamali sa ating interview and hindi masayang yung mga moment na nakakuha tayo ng interview. Kasi hindi natin alam, di ba? Malay mo, first and last na. So, kaya igagrab natin talaga yung pagkakataon na huhusayan po natin. Kaya, ayun guys, good luck. Sana merong magchat-chat sa akin na, "Ma'am, ayun, nakasampa na ako," or "Ma'am, meron na po akong interview." Di ba? Oh, kaya excited rin ako para sa inyo guys. So, galingan nyo po. Good luck. Bye!